Hello, Cebu. Kalalapag lang namin, guys. So, CCR ka muna, nak? CCR ka muna. Okay. Ganda nito. Mga, wow, mga historical places nila, oh. Yung anak ko. <laughs> Hindi natin palalampasin tong opportunity na to na tayo ay makapag-vlog. Guys. Hindi na. Diretso na tayo na. Okay, sige. Oh, iwan mo na. CR muna daw yung anak ko. So, upo muna tayo dito, guys. Yan. Nandito na tayo sa Cebu. Ang ating destination ay Shangri-La. Siyempre, maghahanap muna kami ng anak ko ng lechon. <laughs> My favorite lechon. Sakto, isang oras ang flight. Upo muna tayo dito. Oops. Ayan. Dito banda yung anak ko. Ayan, guys. Meron tayong short vacation. Meron tayong straight na 1 month. Puro lakad. 4 weeks lang kasi vacation ng anak ko. So talagang sinulit na. And then after Cebu, sa Batangas naman kami. Together with my apo. Yan. Paglabas natin dito guys sa airport ay baka mamaya ako na kayo mabalikan pagdating natin sa hotel. Kasi medyo magsisettle pa kami. Hintayin lang natin yung aking anak. Nag-CR, magsi-CR na nga rin ako. Dito tayo sa Mactan Airport.
Cebu. Kung saan na naglandata dito si Magellan. Ayan ang anak ko. Ayan o, ayan o. Sinabi niya, I shall return. <laughs> So, nag-return din kami sa Cebu. Oh, wait lang guys ha, magsi-CR lang ako mamaya.
Later.
Grabe din pala ang traffic talaga dito sa Cebu.
Nasa city kasi tayo.
Yes. Dumaan lang kami ng anak ko sa SM, kumain kami ng lechon eh.
Kuya,
Diyos ko, layo pala nun.
yung car-car ba kuya, malayo dito?
Nag-grab na lang kami papuntang ano, Shangri-La.
Malayo.
Mga ilang oras yun?
Kung traffic, aabot ng 2, 3 oras.
Grab talaga ang transportation ng mga ano dito.
Galing ko sa nila.
Ang layo nga.
50, yata 54 kilometers.
Oh.
Pero kung walang traffic, isang oras lang. Dito lang kayo nagkano sa SM, kumain ng Litson.
Opo. May, <laughs>
May nag-recommend lang kasi, kaya dinayo namin eh. Layo pala.
<laughs> Pero okay lang yung ano, litson, masarap.
okay naman kuya. Masarap yung lechon. May iba ka pa bang, yung malapit sa Shangri-La kuya, may mga masasarap na kainan doon?
Kahit meron din mga seafoods, gano'n.
Oh.
Maribago Grill, Costa Villa, ano, daming kainan. Yung Cebu is daming kainan dito.
Taga dito ka talaga kuya?
Oo.
Oh. Gusto mo yun, Mi? Seafood grill?
Pwede din yun. Pero parang bala ko muna mag-fasting ngayon.
Ang dami naman kaya lechon.
Fasting muna.
<laughs> Hindi niya naubos kuya. Yeah. <laughs>
<laughs> CNT kayo? Nagka, ano,
Lecho, ano yun? Lechonaria?
na dami naman klase. Yung,
Yung CNT na, madaming branches yun, no, kuya, no? Kinainan na namin yun dati eh.
CNT, yung House of Litson.
Ayan nga yung sa may Carcar. May House of Lechon dito na malapit, kuya.
Ah, meron.
Ah, okay.
Yung sa Ayala, malapit sa Ayala.
Meron pala dun. Diyos.
Pag meron kaming akong guest, dyan namin ano, oo.
House of Lechon, no, kuya?
Meron din ano, sa Rico's Litson sa may malapit sa airport. Sarap din yung Litson.
Hmm.
Ay, pwede pala tayong bumili ng lechon sa airport na ano, pauwi. Tas,
Kung papayagan mag-check-in.
ay, bakit sila nakapwesto doon kung hindi?
Basta ma-check-in lang, pwede rin. Pero hindi kaya rin hindi pwede.
At, i-check-in pala, mami.
Siya, ma-check-in na lang sa tiyan.
<laughs>
Yung kinain nating lechon, masarap siya kasi malambot. Pero yung balat niya, parang fried eh. Parang pinrito na, hindi yung typical na balat ng lechon.
Mm.
Pero crispy crispy.
Sobrang crispy nga po eh. Pero kaya lang yung texture niya parang pinrito.
Ah, ganun ba?
Pero napakalambot.
Yung sa House of Lechon, yan ang ano nila is, yung ginawa nilang lechon is hindi matanda na nga ano, mga bata pa ba yung mga
Mm.
Ay, mga bata pang lechon nga,
dalawa. Oo.
Mm.
sabi ko ni. Te, di ba kumain tayo dito dati?
CNT yun, mi.
Masarap yung mga ano, hindi masyadong malaki.
Mm. Masarap nga daw yun, mas House of ano, Lechon. Yung CNT bago tayo nagpunta ng ano nun, Bantayan Island. Meron kaming ano kinainan na gano'n, kuya eh. Bago kami sumakay ng barko, siguro mga 30 minutes away.
Sarap din, ano?
Ano ba yun? Doon sa barko. Yung Pabantayan Island na port, malayo yun dito, kuya.
Oo, mga 3 oras.
Ayun, ma, yung <laughs> kaya hindi na kami umano doon, kuya eh. Kasi low tide nung nagpunta kami, akala ko naman ang low tide eh, oras lang. Ang low tide pala doon eh, buwan.
Mm.
<laughs> Depende sa ano, sa part ng island na pupuntahan mo.
Oo.
O, di ba?
Pero ang ganda ng resort na yun.
Maganda nga ang Bantayan.
Yung sa north, maganda yung research. At saka yung mga pagkain nila, yung kadalasan seafoods, mura, hindi masyadong mahal.
Oh. Dito sa city, ano na eh, no?
Ah, galing yung ano, yung mga seafoods dito galing sa north eh. Yan kinukuha yung mga lalo.
Ah.
10 years later.
Naka ng oras na?
Ah, 6:20 ata.
6:20. Kakadating-dating lang namin. Sobrang traffic. So, ito yung aming temporary residential. Dito kami 3 nights. 5 days pala tayo dito, anak, no? So, ayan. Ito yung suite room. Maganda siya. Malaki. Ikot ko kayo, ah. Dito tayo magsimula. Ito yung, siyempre ito yung anak ko. Social. Ito, ah. Umpisa natin ang CR. Ay, ito ang CR. Wow. Ang likot ko kumuha ng video, no? Teka, ganyan-ganyan na. Nandito nga pala kami sa Shangri-La. Ito yung Medyo hahaba ang vlog natin ngayon, guys. Magkakaroon tayo ng part 2. Baka may part 3 pa nga. So, ito yung CR. Yan. Siyempre, ano pa mga asahan mo? Shangri-La yan. Suspected ba na talaga na maganda siya. Hindi nga lang maganda ang presyo. <laughs> Ayan. So, may closet dito. Tara, closet tour. Ayan. Ate, mag-bathrobe ka na. Akala ko mag-hot shower ka na. Ayan. May extra comforter. Tapos ito. Ito ang aming, wow. Ang ating. Kaya pag nag-swimming tayo bukas, susuot natin to, no?
Hindi ata pwede labas yan.
Bakit hindi? Eh, naka-swimsuit tayo. Siyempre, labas natin yan. Ang haba eh, oh. Kita niyo ba, guys? Bathroom.
Baka meron silang bigyan ng beach towel.
Ito, ano kaya to? Oh, siyempre, laging may bolt. Bolt! Alam niyo yon. Meron pa daw silang pailaw dyan, no? Ay, ito. Oh, pak, pak. Oh. Oh. Yan, tapos may drawer. Yan, mamaya lagyan natin yung mga damit natin dito. Tapos, syempre, ito yung kanilang free water. Pero ito daw bottled. Kung gustong bilhin ng guest, pwede. Ba't mo naman ito bibilin? Pinaglagyan lang to ng ano na, guys, eh, ng alak. Yan o, ng wine. Tapos ginawa nilang tubigan. Are you sure na complimentary to, nak? Service water ba talaga to? Parang may presyo, ah. Tingnan mo muna, baka... Tapos, ayan, different kind of tea. Uy, magugustuhan to ni dading mga tea na to. Ay, hindi pala kita. Yan, oh. Refillable to, di ba, te? Oh, alam mo na, te. Iuwi ko to, te. Yan, oh. Ayan. Ganda. Ang ganda rin ng presyo. Diyos ko, yung security deposit for 2 nights lang. 10,000 na agad. Brown sugar. Ito. Tinutur ko lang kayo guys ha. Kasi iba-iba kasi yung mga ano nila sa bawat. Sa bagay, lahat naman ng pinuntahan namin ay mga 5 star. So, magaganda rin naman. Pero, dito kasi sa Shangri-La, first time tayo kaya. Tuburan Coffee. Ano kaya itong Tuburan Coffee? Huh? Titingnan mo.
Herbal ba to? Titikman ko nga yan kung pwede yan sa akin. Tapos merong, oy! Bakit may milk choc? Eh, bayad to, no?
Meron ba ano yung
Eh, ba't nandito lang?
display, display, and display.
Ah, kung pagkamali ka palang kainin yan, patay ang security deposit natin dito. Yan, oh. What else? Ito nga pala yung mga bagahe namin. Ayos ko pa. So, yan, tigisa kami ng bed ng anak. Hi, guys! Alas 10 na, lumabas kami ng anak ko. Oh, tingnan niyo, papakita ko sa inyo. Sobrang laki ng Shangri-La. Oh. Hanggang doon pa yan sa dulo. May gym pa. Ayun oh, may gym oh. Nakikita niyo ba? Ang laki oh. Tapos dito may pool. Bukas ng umaga ulitin ko para makita niyo. Yun oh. Ang ganda rito. Ito talaga ang laki. May Shangri-La din sa Manila eh, pero isang building lang. Yan, may mga ano pa rito oh. Bar. Ayan. Pakita ko sa inyo sa gabi. Tapos papakita ko ulit sa inyo sa araw. Ayan oh. Diba ang dire-diretso yung building paikot eh. Yung mga room. Nasa third floor kami. Ang laki. Tapos ang ganda dun sa loob. Ito, mga pool. Bukas ng umaga, iikot ko kayo. Grabe. Nice. Walang tao. Yung mga guests nasa kwarto na. Ayan oh. Diba? Talagang pag naglakad ka dito, para ka ng cardio. Saan tayo na? Dito?
Mga solid naman.
Ayan oh, ang laki.
Gusto mo sa may magbanda, oh.
Tara, punta tayo sa banda. Baka nandiyan si Kalye Lili. Kilala niyo ba si Kalye Lili, guys? Tagal siguro nila to bago nabuo, no, te? Ang laki. Siyempre, unti-unti lang to. Hindi naman to biglang ganyan eh.
Ang galing, no? Pag may-ari ka lang ng isang ganito, no? Mga ilang sogo katapat nito, te, no? Ay, banda yun.
Oo nga.
Halika, kakantahan kita doon.
May karaoke nga din dito. May karaoke daw dito.
<laughs> Kala mo naman talagang kakanta eh. Ang hirap ano, ang hirap ikutin ito. Ang luwag. Parang dito ko banda naririnig te. Tingnan natin dito. Dito tayo kakain bukas.
Ano ba to? Iba ata to.
Buffet. Mali tayo ng daan na kun.
Saan?
Hindi man tayo dito nang galing sa kabila eh. Dito ba? Dito?
Bakit tayo? Kaso yung mga tao na.
Tayo sa lobby ng Shangri-La. Pero, kapraso pa lang ito. Mahaba tong lobby na to. Dito yung drop off ng mga guest. Ano yung anak ko? <laughs> Pagkaligo, gala uli eh. Shangri-La. Ikot. Napakaganda niya. Actually, yung Shangri-La natin dyan sa Manila. Before lagi ako dyan eh. Pero ito talaga grabe. Ang laki parang UP. Sa lawak. In fairness ah. Lahat develop. Bukas guys, papasyal. Ah, sa ano. Pag-akyat ko dun sa taas mamaya.
Soon after.
Ah, ang ganda. Ang ganda guys, ano. Andito na kami sa ano, second floor. Umakyat na kami ng ano. Ayan. Grabing laki ng Shangri-La.
Yan. Tingnan nyo naman, meron pa doon sa kabilang building. Baka naman, dapat bayaran ako ng Shangri-La. Pinromote ko na to ng pinromote. Eh, ano yan?
Yan yung pool area.
Oo, doon ano? Pool area.
Ganyan sa umaga. Tapos doon yung dining nila, oh.
Yeah. Yeah. Yun.
Dito mo.
Binibenta ba yan? Collection. Ganda, no? <laughs> Ito pa sa kabila, oh. Sa kabila. Meron pa pala mga ganyan, ano? Yan, oh. Wow! Ang ganda! Ganda, guys, no? Oh. Wow. Guys, sensor pa yan, guys. Oh. Oh. Wow. Ito na tayo sa room natin. Lamig. Pasok pa pala tayo sa elevator. Elevator pa pala. Ay, buti hindi sumabay sa atin.
Ay, ma, pwede na pala tayong bumaba dito, oh. Na hindi tayo iikot. Kasi ito na yung ano eh. Pool. Maganda pala yung pwesto natin, ma, oh. Maganda yung pwesto natin.
Tingnan ko nga kung di ako maliligaw sa room natin. Ang lambot ng carpet.
Here, mom, mom.
Ah, dito pala tayo. Buksan mo na. Hawak mo. Madali sa bulsa. May commercial pa. Hello? Dalaw lang po, dalaw. Andyan ba si Ka Daniel? Ang sarap, ang lamig. Oh my God. So, hanggang dyan na lang muna guys ha. Bukas uli. Bukas uli. Good night.